Wikang Pilipino. Naalala niyo pa ba ang hinuha ng bayani ng mga dukha? Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malasang isda. Ating mahalin ang sariling wika. Ito ay sandigan ng ating bansa. Ipagpulong natin at huwag ikahiya. Nagdadala ito ng dangal at ligaya. Muli natin tandaan ang dala nitong saya. Hindi ito maiaalis sa puso ng bawat isa. Ito'y nakatatak na at nagbibigay halaga na tayo ay Pilipino at hindi basta-basta.